Mga kabrabo, may babalita na naman kami sa inyo. O nga pala, baka gusto nyong pindutin muna ang pinopromote namin, itong iPhone sixteen Pro Max, para ang balita natin ay tuloy-tuloy, mga kabrabo. Salamat po ng madami. Huwag na nating patagalin pa, ito na ang ating Brabo Balita. Pilipinas, ito ang balita. May tatanggapin tayong ulat ngayon mula dito sa lungsod ng Pasig, partikular sa isang barangay dito sa Barangay Pineda. Uh, may nabalitaan kasi tayo na itong uh, isang barangay chairman o ang barangay chairman ng uh, Barangay Pineda na si Cap Frankie De Leon ay uh, na-dismiss, no? Uh, ang balibalita na nakuha natin ay suspendido, pero may nakuha din tayong impormasyon na na-dismiss na ito ng Office of the Ombudsman. Kaya nandun ang ating reporter upang bigyang linaw, interviewin sila, ano? Kanina sa flag raising ceremony ng barangay para makakuha tayo ng eksaktong balita kung ano ba talaga ang uh, nangyari. Kasi ang nakuha nating impormasyon, mga kabrabo, ang uh, kaso ni Cap Frankie De Leon de Umano ay may kaugnayan sa ghost, hindi ghost project ha, ghost employee, no? Kaya uh, linawin natin ito, nandoon ang ating uh, reporter na si Josh De La Cruz para sa karagdagang detalye. Josh, uh, anong uh, balita dyan sa Barangay Pineda?
Kasamang N E P, uh, totoo iyon, ang tinutukoy nga natin dito na barangay chairman ay si Frankie De Leon ng Barangay Pineda. At bago pa man magsimula ang flag raising ay mayroong dalawang empleyado na lumapit upang makisuyo na huwag daw i-live broadcast itong kanilang uh, flag raising ceremony. At eksakto seven forty-five ng umaga, na nga itong kapitan na si Frankie De Leon at uh, naging emosyonal ang mga barangay dahil nag-iiyakan nga sila dahil ang kanilang natanggap nga na balita ay nasuspinde ang kanilang mahal na barangay captain. Sa pahayag, bagamat hindi tayo nakakuha ng eksaktong clip dito dahil nga hindi na i-live broadcast, ano, um, nabanggit ni Kapitan Frankie De Leon sa kanyang sentimiento ay itong pagpa-file daw sa kanyang sa kanya ng kaso ay planado, pero tinang, tumanggi siya na pangalanan yung mga tao sa likod daw ng pagpa-file ng kaso. At nangako naman siya na babalik pa raw siya pero hindi pa daw alam kung kailan at hihintayin pa daw ang final decision upang nang sa gayon ay kapag dumating uh, tamang panahon ay muli siyang makapagserbisyo sa mga taga-Barangay Pineda bilang kapitan.
Uh-huh.
Ang kanyang kaso, N E P, uh, ayon sa kanya, uh, kinasuhan siya ng grave misconduct and dishonesty. Yan yung nabanggit niya sa kanyang flag raising ceremony.
Mm. Mm.
At dito rin, N E P, ay uh, inendorso niya na rin.
So, Josh, ma- ma- maputol muna kita, Josh. Uh, hindi ba niya categorically uh, sinabi kung siya ay suspendido lang o dismissed talaga? Wala siyang sinabi kaugnay sa kaso niya?
Totoo yan, Nep, ah, wala siya nabanggit kung siya ay suspendido o uh, dismiss. Pero ang binanggit niya sa kanyang mga kabarangay ay darating daw yung tamang panahon at babalik daw siya na para makapag-serbisyo bilang uh, uh, barangay captain sa Barangay Pineda.
Mm.
At dito nga, Nep, sa kanyang uh, habang siya ay nagpapahayag sa kanyang mga kabarangay, ay inendorso niya na nga yung papalit daw muna yung ano, no, na uh, kapitan na si Michael Publico.
Mm.
So ito yung uh, first kagawad ng uh, Barangay Pineda, kaya automatically kapag ka nawala yung Barangay Nep, eh, yun yung papalit yung uh, first kagawad.
Mm. Pag nawala yung barangay chairman.
At mm, pag nawala yung barangay chairman, ayun, uh, papalit doon yung first kagawad.
Oo.
At nabanggit din ni uh, kapitan na sa loob daw ng pitong taon ay talagang meron na daw na naninira sa kanya. Ma, hindi daw ito yung first time.
Mm.
Pero hindi daw matatawaran ang kanyang nagawa sa Barangay Pineda.
Mm.
Ang totoo niyan, Nep, uh, noong uh, bago magsimula yung flag raising ay nangako yung staff na magpapa-interview daw itong si Kap Frankie De Leon.
Mm.
Pero noong pagkatapos ng kanyang pahayag, uh, ay hindi na ito nagbigay ng, uh, hindi na ito nagpa-interview. Tumanggi na siya magbigay ng pahayag patungkol nga dito sa issue. Kaya hindi natin nalinaw kung siya nga ba talaga ay na-dismiss o suspendido.
Mm. Josh, ano bang uh, kaso di umano ni uh, Kap Frankie ulit?
O, ang nabanggit niya sa kanyang pahayag doon sa flag raising ceremony ay grave misconduct and dishonesty. Pero meron tayong natanggap na ulat, Nep, na ito raw si Kap Frankie ay mayroong ghost employees na tatlo raw at umabot daw ng six point four million ang nailabas na budget para nga daw dito sa mga ghost employees.
Mm. Mm.
At di umano, Nep, ang nagsampa daw ng kaso ay ang mismong kamag-anak niya.
Mm. Oh, oh kamag-anak ha?
At gayon din, Nep, oh, at gayon din, Nep, ay uh, mula sa Office of the Ombudsman ay natanggap na rin ng Office of the Mayor para ipatupad ang pagpapalit ng pamunuan sa Barangay Pineda.
Oo. Mm.
Dated ng October twenty-six.
Oh, okay. October twenty-six pa pala. Alright. Sige. So, uh, uh, may uh, kontak ka ba kay Kap Frankie para sa susunod, eh, kung magpahayag siya, magbigay siya ng official statement, eh, makuha na natin siya.
Yes, Nep, ang totoo niyan, noong nakausap natin siya pagkatapos ng flag raising ceremony, ay sinabi niya naman na sa ngayon daw ay hindi pa daw siya handa sa pagbibigay ng ano mga pahayag patungkol dito sa issue na ito.
Mm.
Pero nangako siya na siya raw ay magbibigay ng opisyal na pahayag patungkol dito sa issue na ito. Pero sa ngayon daw kasi ay meron siyang uh, importanteng prior commitment at yun daw muna yung uunahin niya.
Mm. Alright.
Kaya yun yung aasahan natin sa kanya, Nep, na sa mga susunod na pagkakataon kapag kinuhanan na natin siya ng pahayag ay malilinaw niya na ang issue na ito. Lalong-lalo na uh, tinihintay ito ng kanyang mga kabarangay kung ano nga ba ang katotohanan tungkol sa uh, ipinataw sa kanya na kaso.
Alright. Sige.
At yan, Nep, ang balita natin mula rito sa Barangay Pineda sa lungsod ng Pasig. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.
Maraming salamat, Josh De La Cruz, sa iyong ulat at uh, siyempre pa, ang BraboNews ay uh, palaging bukas, no, para sa paglilinaw sa anumang issue na nais linawin ng ating mga uh, opisyalis, no, uh, particular na dito kay Kap uh, Frankie De Leon. So far sa experience natin kay Kap Frankie, eh, palagi naman itong nagbibigay, nagpapa-interview, no, sa BraboNews at uh, bukas pa rin tayo para sa isang interview. Yan po mga kabravo ang ating balita. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-follow, mag-subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.